Sa Leyte, binulabog naman ng kambal na pagsabog ang pagdiriwang ng pista sa bayan ng Hilongos. Mahigit tatlumpu ang nasugatan at nakatutok si Mav Gonzales.
Pista ng bayan ng Hilongos, Leyte kahapon. Pero imbes na mga tao na nagkakasayahan, mga pulis na nag-iimbestiga ang nasilayan sa plaza sa sentro ng bayan. Nagmistulang ghost town ang lugar matapos bulabugin ang kambal na pagsabog sa gitna ng isang amateur boxing match bandang alas nuwebe kagabi. Nagkalat ang mga naiwang gamit ng nagsipulasang mga tao. Ang mga upuan nagsitumbahan. Nagkalat din ang mga bakas ng dugo ng mga nasugatang biktima. Sa tala ng mga otoridad, mahigit tatlumpu ang nasugatan dahil sa pagsabog. Kabilang sa kanila ang isang buntis at anim na menor de edad. Wala naman daw nasawi. Si Mang Domingo Liba, isa sa mga nasugatan sa pagsabog. Sobrang lakas daw ng pagsabog na narinig nila. Agad daw niyang itinakbo ang kanyang anak at apo na kasama niya noon sa plaza.
O, binuhat ko yung anak ko, nang, ako nang naiwan, ako nang naiwan, yung uban tumakbo na. Iwanan ko ang anak ko nga dito, unsilay na. Kung pumutok pa ulit, siguro patay na ako. Hindi ko pwede iwanan yung anak ko at saka apo.
Base sa paunang investigasyon, tatlong bomba ang ipinakalat ng mga salarin sa paligid ng lugar. Dalawa lang sa mga ito ang sumabog. Pawang mga bala raw ng eighty-one millimeter na mortar ang ginamit na pampasabog na dinetonate gamit ang isang cellphone.
Yung isa, totally nag-explode. Yung isa na iwan pa doon. Uh, sumabog siya but not completely. Mas malaki ang damage kung sumabog yung dalawa. Uh, so almost simultaneous.
Nag-iimbestiga pa rin ang mga otoridad kaugnay ng nangyari. Pero may ilang kabataan na raw na inimbitahan ng pulisya para sa ilalim sa interogasyon. Inaalam na rin kung may kuha ng C C T V sa lugar. Kabilang sa mga anggulong iniimbestigahan ng mga otoridad ang umano'y pagganti sa mga pulis ng isang nahuling drug suspect. Mav Gonzales, nakatutok, twenty-four oras.